Saan ka na?
Dito ako, pre, sa Civic.
Sa Civic?
Oo.
Andito ako sa may ano, harap ng bandera ng Civic.
Saan?
Harap ng bandera ng Civic.
Ano nga? Hello? Paring Rod? Saan ka na? Ha? Saan ka? Ah, sa Civic. Sige, pre. Oh, puntahan na lang kita dyan, pre. Ah, sige, sige, sige. Ano kaya yun?
Hello, pre.
Oh.
Saan ka na? Sa Civic?
Oo.
Andito ako sa may ano, harap ng bandera ng Civic.
Saan?
Harap ng bandera ng Civic.
Ano nga?
Saan?
Oh.
Oh.
Wala ka dito ah.
Wala ka, eh, wala ka rin dito. Nasa ka ba talaga?
Civic ako, pre.
Ha?
Nasa Civic na ako.
Civic ka. Eh, nasa harap na ako ng Civic, hindi kita makikita.
Ba yan? Saan ba? Sa Civic ka ba?
Saan ka ba?
Tingnan nga.
Saan ka? Oh, hello.
Oh, hello. Wala. Saan ka?
Oh, wala ka rin dito sa may ano.
Pating talaga oh. Sabi mo sa Civic ka.
Asan ka ba talaga?
Ano ba yun?
Kung makita eh.
Talaga.
Hindi mo, lilingon pa ako sa kabila.
Oh, sige. Oh, saan ka?
Oh, wala ka naman dito.
Oh, tim, wala ka rin. Ano ko? Oh.
Sa kabila, tignan ko.
Oh. Oh, wala ka rin.
Asa kaya to? Asa ka ba talaga? Niloloko mo yata ako eh.
Ay, ikaw ka mo naloloko.
Lak ng waiting nga.
Saan ka ba?
Asa Civic din ako eh.
Civic, tinawag ko Civic ha.
Oh, sige.
Ito dito. Oh. What the fuck? Wala ka naman dito.
Wala ka rin dito, pre. Dito ako, puro dahon na yung nakikita ko dito.
Pating talaga eh.
Halaman eh. Aba, nasan ka ba?
Ah, dito ka sa Civic. Ikaw, saan ka ba?
May bandera nga eh.
Oh, tingnan kita. Oh. Oh.
What? Oh.
Wala naman, mga dahon dito.
Wala ka.
Ano pating talaga oh. Saan ka ba?
Saan ka ba talaga?
Pre. Oh.
Pre, ang ginagawa mo dyan, pre?
Ay, inano ko ba si Rod? Tawagan ko nga eh. Sabi niya, nasa Civic daw siya. Eh, pumunta ako, wala naman.
Ay, ay, magkatabi lang kayo dyan, oh.
Saan? Pre.
Oh!
Oh.
Nangyari ka lang, diyan ka lang pala eh.
Diyan ka lang pala po dyan.
Eh, ba't di kita makita?
Ikaw ka man, di ko makita.
Eh, patayin ko na muna to.
O sige pala, putsang lang yan.
Langya, kanina pa kita hinahanap eh.
Pating ka eh.
Buti pala dumating tong isang to eh.
Nagdaan-daan.
Kanina pa kami naghahanap ng dalawa.
Doon nga eh. Nako.
Ay, magkakatabi na nga kayo.
Eh, di nga kami nagkakakitaan eh.
Talaga naman oh. Tumingin ako sa Civic.
O,
Oo,
Ewan, doon ka.
tumingin din ako dun.
nakatalikuran lang kayo.
Sa bandera, tumingin din ako. Wala din. Ano ba yan?
Ano ba? Nagkakaanuan yata.
Buti ka mo, pre. Dumating si paring Saldi.
Oo nga eh. Ito, buti ka ba? Buti nagkakitaan kami ngayon.
Oo, yan.
Kaya nga eh.
Nagkakitaan kayo.
Kanina pa kami naghahanap sa isa't isa eh.
Oh.
Ito kasi.
Paring Saldi naman ginagawa mo rito naman.
Oh, late ka na naman. Lagi na lang late pag dumarating ka.
Napadaan lang ako eh, kasi nakita ko kayo nagtatawagan eh.
Ah.
Ano pre? Batukan ko na?
Sipahin mo na. Laging late eh.
Iba mo na.
Lagi ka na lang kamulit pre.
Ay, oo. O, bakit late?
Hmm.